Bangon! Bawi! Kailan ka pa magbabago? Kung kailan may sakit ka na? Kung kailan huli na ang lahat sa buhay mo? Kung kailan wala ng tsansa para maayos mo ang sarili mo? Ngayon pa lang, barkada, mag-isip-isip ka na. Alisin mo na yung mga toxic, yung mga bagay, mga tao na hindi makakatulong sa'yo. At kung bakit paulit-ulit ka na lamang nabibigo sa mundong ito. Iisa lang naman eh. Yan lang tatanggalin mo yung mga katarantaduhan mo sa buhay mo. Sisiguraduhin ka sa'yo masaya ang buhay mo. Di ba, barkada? Tama ako. Kung talagang mahal mo ang mga anak mo, ngayon pa lang, maging inspirasyon ka. Maging mabuting ehemplo ka sa kanila, sa mga mata nila. Maging pakita mo na ikaw ang pinakang mabuting ama para sa kanila. Nang sa ganun, mag-isip sila hanggang sa paglaki nila, matuto silang mangarap sa buhay nila. Ikaw ang huhubog sa kanila para mangarap, nasa sayo ang pag-asa nila dahil ikaw ang ama nila. Kaya ipakita mo kung paano maging mabuting tao sa kanila para paglaki nila, matuto silang mangarap at dumating man ang hamon sa buhay nila, matatag sila sa buhay nila. Hindi ka na mangangamba dahil ikaw ang nagturo sa kanila ng kabutihan, katibayan ng loob. Pag dumating na sila sa punto na solo na lang sila sa buhay mo, na wala ka na. Ikaw ang ama nila, ngayon pa lang, ayusin mo na ang buhay mo, barkada. Tanggalin mo na lahat ng katarantaduhan sa buhay mo dahil ikaw ang magbibigay ng pag-asa sa mga anak mo kung talagang mahal mo sila. Tama, barkada? Magandang umaga! Geng, geng!